One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Isang magandang update chika ngayong umaga para sa atin dito sa Mama Sam Vlog. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang sumusuporta, tumatangkilik dito syempre sa update chika ni Mama Sam Vlog. At saka syempre kay Christine Ann Perez. Hello, hello, hello. Kamusta ka, my dear? So eto na, syempre marami tayong pasabog ngayon na talaga naman, oh my gosh! Magtataas ang kilay ninyo sa mga chika update natin ngayon at sisiguraduhin ko pagkatapos nyo manood nito ay maloloka kayo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Ira Patricia ng Batangas na naging Miss Ecotourism sa, sa Miss Earth. Pinarangalan ng Maharlika Pilipina, Filipino Award Standing Advocate for Environmental Sustainability and Icon of the Woman Excel. Ano ang chika mo dito, Mama Sam? De, ang bongga. So, yan. Talaga namang masasabi ko na ang taray at ang bongga talaga ni Miss Eco, uh, ni Miss Ecotourism twenty twenty-four dito sa Miss Earth. Talaga namang masasabi ko, oh my gosh, ang bongga-bongga dyan ni Ira, ni Ira. At talaga, sabi ko nga, sana maipadala siya sa international pageant in the future. Kasi imagine ninyo, gano'n siya kabongga, <laughs> di ba? Napanood naman natin siya sa Miss Earth na talaga namang umariba siya ng bonggang-bongga. Kaya lang kinabog lang talaga siya ng winner doon. But congratulations, syempre dito kay Miss Ecotourism twenty twenty-four, Ira Patricia. So, yon, good luck sa kanya sa journey niya dito sa Miss Earth. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Krishnah Gravidez, makakalaban pa kaya sa Miss Charm? <laughs> So, yun, nakakaloka. Dalawang Miss Charm natin na naghihintay sa kanilang competition sa international pageant. Pero kasi, yung twenty twenty-four Miss Charm natin na si Krishnah Gravidez ay hinihintay pa natin kung kailan siya magkukumpete. And we are hoping na sana makapag-compete na siya next month or kaya sa July dahil medyo matagal-tagal na rin ang paghihintay ni Krishnah Gravidez. My gosh, umabot na siya na mahigit isang taon. Kung ako yon, nako, ayoko nang lumaban. Charot! Pero syempre si Krishnah ay nagi, talagang nagre-ready siya para sa kanyang competition. At syempre pag dumating yung momentong yon, sisiguraduhin niya na maiuwi niya ang korona sa ating bansa. So I hope, at parang feeling ko naman si Krishnah ay talagang kabugera at naniniwala ako sa kakayahan na meron siya. Kaya ngayon pa lang, congratulations and good luck. Diba? So yon. Kasi talagang palaban din naman si Krishnah Gravidez at nakita ba ninyo kung gaano na siya ka kabongga ngayon? Mas parang nag-level up pa yung beauty niya. Kaya excited ako para kay Krishnah Gravidez. Ngayon, kung hindi man siya makakasali dyan, I hope na sana sumali siya sa susunod na taon sa Binibining Pilipinas. Kasi ano eh, parang feeling ko pwedeng-pwede siya doon. At yung beauty niya talaga parang feeling ko kakabog at kukuha ng corona na Binibining Pilipinas International. Kaya lang another one year na naman ang hihintayin niya. Anyway, good luck kay Krishnah Gravidez and titignan natin kung ano ang mangyayari sa journey niya bilang Miss Charm twenty twenty-four. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo kung nakapasok si Miss U K sa top ten na si Christina, kakabog kaya ang gown niya para sa labanan ng mga girls at aabot kaya siya sa top five? Hmm. To be honest, ang ganda din ng gown ni Christina, no? Kung titignan mo, si Christina Chok. Tapos, kung ganito yung styling niya. So, gusto ko makita irampa niya yung kanyang evening gown dito sa Miss Universe Philippines. Kaya lang hindi na nga siya umabot, sayang. Ang ganda pa naman ng suot niya. But anyway, sa team ni, ano, ni Christina, congratulations dahil naka-top twenty finalist naman siya at ayun nga lang, sayang lang hindi siya umabot sa top ten. Kung umabot to sa top ten, baka umabot pa to sa top five. Diba? So, yun. Kasi yung ganda, ang ganda din talaga ng evening gown niya. Kaya lang hindi lang niya nairampa ng, ano, ng, ng malupit talaga dito sa Miss Universe Philippines. Umaasa ako na sana sumali pa si Christina sa ibang pageant katulad ng Miss Earth, kung pwede pa siya doon at kung saan man, di ba? Sa Universal Woman, pwedeng pwede siya dahil ang galing naman talaga ni Christina at Makuda. I hope na sumali sila doon in the future. So, yan! So, good luck kay Christina sa anuman ang gusto niyang tahakin sa kanyang journey bilang isang beauty queen or isang tao, di ba? So, I hope na sana ay makasali pa siya sa iba pang klase ng pageant na talagang swak na swak yung beauty niya at makakuha siya ng corona doon. So, I hope nga sa Universal Woman kasi feeling ko pwedeng pwede siya doon. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, bagong corona ng Miss World Philippines. So, i-reveal na nila very soon. Tingin mo, Mama Sam, kabog kaya to?
Ako naman, para sa akin yung Miss World Philippines, maganda yung corona naman nila kahit nung nakaraan. So, ang gusto ko lang mangyari sa Miss World Philippines na sana yung mga mananalo dito or yung mga susunod na mananalo na ano na Miss World Philippines ay magkaroon sila ng advocate. Yung kumbaga parang sana makita natin ay yung beauty with the purpose talaga. Yung magtrabaho sila as a queen ng Pilipinas. Kasi para sa akin, syempre, hindi lang naman to na para makapag-compete kayo sa international pageant. Dapat meron talaga silang ina-advocate na beauty with the purpose. Kasi para sa Miss World, alam mo yon, makakakabog ang mga girls natin at manalo. Kasi kaya tayo hindi nananalo kasi parang feeling ko kulang tayo doon sa purpose talaga as a queen, di ba? So yon. So sana kapag nakoronahan sila, meron tayo nakikita na trabaho, hindi lang sa Miss World Philippines, kahit sa Miss Universe Philippines o Binibining Pilipinas, sana meron talaga silang ginagawa as a reyna. Hindi lang yung parang hinihintay lang nila kung kailan sila magkukumpit sa international pageant. Ayun talaga yung hinahanap ko sa mga beauty queen natin ngayon. Kaya I hope na sana may makita tayo sa mga galawan nila as a reyna. Diba? So, yon. Kasi parang iniisip ko, ang mga girls ba natin, kinokoronahan sila para lang i-compete ba sa international pageant or kinokoronahan sila dahil meron silang purpose? So, ang, ang akin, gusto ko makita kung ano ba yung purpose nila as a queen. Like example, Miss Universe Philippines. Ano ba ang purpose niya as a Miss Universe Philippines? And then, si ano naman, si Miss World naman, sana may ganun din na parang ano bang purpose niya as a as a Miss World Philippines. Ganun din sa Binibining Pilipinas International. Ano ba ang purpose nila as a Binibining Pilipinas International? So sana nakikita natin yung mga galaw nila, yung mga ganap nila. So yun yung hinahanap ko sa isang beauty queen na parang kasi kung iisipin mo, bakit parang wala naman silang ginagawa? Parang yung iba nakafocus sila sa mga guesting, sa pag-aartista, sa mga ano. Pero yung work as a queen, asaan yon, di ba? So, yan. I hope na sana yung mga queens natin ay may ganong tema na, alam mo yon, para pag lumaban sila sa international pageant, hindi lang nakikita sa kanila ay ganda. Nakikita din kung ano ang purpose nila as a reyna. Ganon! So, para sa sumunod na chika, Yana Sonoda, Pilipina-Japanese, ay sasabak sa Supranational. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dito ay bongga. Dahil inaabangan ko siya noon-noon pa na mag-compete sa isang international pageant. Sabi ko nga, ito ay inano to eh, kumbaga para inappoint to dati na Miss Charm, pero hindi siya nakalaban kasi paurong-urong nga yung laban ng Miss Charm. And then, Lumaban din siya ng Miss Universe Japan. And then, ngayon ay nasa supranational na siya. Finally, lalaban na siya sa international pageant. So, sobrang natutuwa ako at na-excite ako para sa kanya. So, supportahan natin siya kasi isa siyang Pilipina na Japanese na ang galing-galing-galing netong magtagalog. Sobra. Sobrang panalo talaga kung paano siya umarangkada sa lingwaheng Tagalog. Ah, sabi niya, ano, ah, talagang sanay siya sa mga Filipino food. And then, I'm so excited para sa laban niya sa Supranational at I hope na sana ma maging kaibigan niya ang pambato natin na si Althea at hindi lang yon. Sana pareha silang makarating sa dulo ng competition. So, yon. Ayun yung na-excite ako dito para kay ano, kay Yana. And tignan natin kung ano ang ipapakita niya sa laban niya sa Supranational. Feeling ko naman meron naman siyang laban kasi may ganda talaga siya at matalino din. So, yon. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa bagong Miss World Indonesia? Ang bongga ng pageant nila. So, yon. So, dumating dyan yung reyna ng Miss World para tumulong magputong ng corona dito sa bagong Miss World na si Monica Sembiring. Pero para sa akin, alam naman natin ng Indonesia team, lagi silang ano, palaban sa Miss World. And tingnan natin kung aabot to sa dulo ng competition. And ngayon pa lang, good luck and congratulations. So yun, maganda siya. Kamukha siya ni Imee Marcos. <laughs> Yun, so nakakaloka. O kaya ni Alice. <laughs> So, gano'n, ni Mayor Alice. Anyway, so para sa sumunod na chika, Mama Sam, bagong Miss Universe Argentina. Tingin mo, Mama Sam, malakas ang laban sa Miss Universe? Uy, maganda si Miss Universe Argentina. So, kung laban, syempre may laban naman. Kaya lang depende yun sa kanya kung paano niya iarangkada yung sarili niya sa competition. And then, nakikita ko naman na yung ganda na meron siya ay talaga namang maganda. But syempre, preparasyon ang kailangan. So, para maka-arangkada dito sa Miss Universe, di ba? Kasi kung wala kang preparasyon, wala din. <laughs> Ganon. So, hindi sapat yung magaling ka lang maglakad, hindi sapat yung ume-eksena ka lang dyan. So, dapat talaga may preparasyon ka. Yung preparasyon na talagang paghahandaan mo siya ng bonggang-bongga. Ganon. Para naman sa sumunod natin, chika, sino sa tingin mo, Mama Sam, ang malakas na kandidata ngayon sa Miss Universe? Miss Philippines, Venezuela, Zimbabwe, or Dominican Republic? Mm-hmm. So, syempre meron na tayong ngayon nakikita ng mga ilang kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Syempre, ang kada pasok ng kandidata dyan, nakikita naman natin na they are strong. Strong yon sa laban nila para sa Miss Universe. <coughs> <coughs> Strong yon para sa laban nila sa Miss Universe. Si Dominican Republic, nakita naman natin kung gaano siya kaganda at syempre aabangan natin kung paano siya magpe-prepare as a candidate. Kung tatanungin mo ko, si Dominican Republic ngayon pa lang parang feeling ko panalo na sa ganda, sa sexy ng katawan. Alam mo yung mga ala Barbie. Pero syempre, pwede din siyang matalo dito ni Miss Philippines kung hindi siya aariba ng bonggang-bongga. Yes, maganda siya, pero si Miss Philippines may angkin din naman na galing, di ba? So may sariling ganda din si Miss Philippines na alam mo yung pinag-uusapan. Andiyan din si Miss Venezuela na very strong din yung kandidata nila. But tulad nga na sinabi ko, kaya pa rin siyang kabugin ni Miss Philippines kung si Miss Philippines ay maghahanda ng todo-todo sa competition. Si Miss Zimbabwe naman mukhang matalino at talagang isa tong mga palaban na para isa to sa mga palaban na kandidata na aabangan mo talaga dito sa competition. Ang nakikita ko naman sa kanya, kung hindi naman siya maghahanda, wala din mangyayari. Preparasyon ang kailangan na gawin ng mga kandidata na lalahok sa Miss Universe dahil alam naman natin na talaga ang mga taga-ibang bansa ay very strong. Ang laban dito ni Miss Philippines, syempre she is a powerhouse, di ba? Isa siya sa mga powerhouse na kinikilala na talagang palaban ang mga panla, pambato natin pag lumalaban sa Miss Universe. But tulad pa rin ng sinabi ko, paulit-ulit na kailangan ka talaga ng isang matinding preparasyon para sa pambato natin sa Miss Universe. At yun yung kailangan nilang paghandaan. Ako, kung ako tatanungin ninyo, siguro mas maganda gumawa sila ng mga advocate, pagkatapos magtrabaho sila ng as a queen, di ba? And then, plus nandoon na ipakita niya, gamitin niya yung platform ng Miss Universe Philippines para mas makita pa kung ano yung ginagawa niya ng mundo, di ba? Para makita pa ng mundo kung ano yung mga ginagawa niya as a Miss Universe Philippines. So, yon. Ako para sa akin, malakas ang laban ni Chelsea laban dito sa mga nabanggit nating kandidata, lalo na kung tatrabahuin niya. Ngayon pa nga lang eh, kung papansinin mo, medyo parang katatakutan na siya eh, di ba? Dahil sa mga pinopost niya sa social media ng mga photos na talaga namang masasabi ko, oh my gosh, palaban talaga ang pambato natin. At nakikita natin na magandang strategy to. Pero syempre nandoon din na habang pinapalakas niya yung sistema niya, dapat meron din siyang, alam mo yung paghahanda sa likod nito na alam mo na kakabog siya sa pagdating sa entablado ng Miss Universe. Ako naman, trust naman ako sa organization na meron tayo at naniniwala ako na kaya niyang makipagsabayan kay Miss Dominican Republic, kay Miss Venezuela at saka kay Miss Zimbabwe. Challenge to Para, para sa laban niya sa Miss Universe, di ba? So, yon. Kaya good luck kay, ano, kay Chelsea Manalo, and then tignan natin kung paano siya makikipagkabugan at makikipagsabayan sa mga nabanggit nating kandidata na lumalaban ngayon sa Miss Universe. So, yan. So, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, sino ang dapat magbalik? Si Ahtisa Manalo o si Pauline Amelinckx para sa Miss Universe Philippines sa susunod na taon? Alam nyo, sa totoo lang, syempre gusto natin silang dalawa, di ba? Dahil silang dalawa ay nakita naman natin na talagang pwedeng ilaban talaga sa international pageant or pagdating sa Miss Universe. Kung ako tatanungin ninyo, syempre, silang dalawa ang gusto kong magbalik. Pero sana wag silang magsabay. Kasi pag nagsabay sila, mahahati na naman <laughs> yung ano ng tao. So ako, para sa akin siguro, unahin na muna natin si Ahtisa Manalo. Kasi parang feeling ko si Ahtisa Manalo, alam mo yun, yung parang ah, matagal siyang magdesisyon kung babalik pa ba siya o hindi na, yung gano'n. So, habang nandoon pa siya sa sistema na gusto niyang bumalik, ay go na. <laughs> So, yan. So, ako para sa akin, syempre, mas gusto kong bumalik talaga si Ahtisa Manalo kasi parang feeling ko unfinished yung laban niya dito sa Miss Universe Philippines nung nakaraan. Siguro mas buuin niya yung sarili niya, mas paghandaan niya. Katulad ni Michelle Dee, di ba? Parang nagbalik si Michelle Dee after a year and then ayun, nakita natin na talagang umarangkada ng todo-todo si si Michelle Dee. Pero syempre, sana sa pagbabalik ni Ahtisa Manalo, mas buo na siya at sana naka-align sa kanya ang corona ng Miss Universe. Mararamdaman naman niya yun eh, kung para sa kanya na ba ang corona or hindi. Ganon din si Pauline. Kung babalik si Pauline, mas gusto ko yung parang sigurado na na makukuha niya na yung corona. So, depende yun kung maramdaman talaga nila na para sa kanila ang panahon na yon. Kasi may mga ganong momento, di ba? Na kung para sa'yo to, para sa'yo to. Kung hindi para sa'yo, wala ka naman magagawa. But hintayin natin yung moment na dumating na para sa kanila yung laban na hinihintay nila. So, yan! So, ano guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!